Pagpapakain ng kandidato sa mga dumalo sa campaign rally. Alamin natin kung bawal sa N B I. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito.
Pagpapakain ng kandidato sa mga dumalo sa campaign rally? Nako, bawal ito! Sa panahon ng campaign period, maaaring magsagawa ng mga campaign rally ang mga kandidato upang tipunin ang kanilang mga taga-suporta at ihayag ang kanilang plataporma. Pero paano kung kasabay ng event ay may pamamahagi ng pagkain at inumin bilang pasasalamat raw sa pagdalo? Nako, alam mo bang labag sa batas yan? Nakasaad sa Article ten, Section eighty-nine ng Omnibus Election Code na isang election offense ang pamamahagi ng pagkain kahit pa inumin sa mga taga-suporta na dumalo sa campaign rally ng isang kandidato man yan o kahit political party. Ayon sa Commission on Elections, wala pa silang binabago sa batas at noong nineteen eighty-five pa ito ipinatupad kung saan kinakailangang sumunod ng bawat kandidato kahit walang exemption sa nasabing batas. Ipinagbabawal ang pamimigay o pagtanggap ng libre, direkta man o hindi, ng mga bagay na mayroong halaga, kabilang ang transportasyon, pagkain at inumin, limang oras bago at pagkatapos ng isang campaign rally at isang araw pagkatapos at sa mismong araw ng eleksyon. Kaya naman sa mga kandidato, magpasalamat na lamang sa ibang legal na paraan at iwasan na magpakain sa taong bayan. Huwag gumawa ng mga bagay na parang bumibili ng boto para hindi ka masabihan ng, nako, bawal ito.